Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbahagi ng karanasan at payo si Yasmien Kurdi matapos ang mga kontrobersyang kinahaharap ng kapwa Kapuso star na si Rita Daniela, na nagdemanda ng acts of lasciviousness laban sa co-star na si Archie Alemania. Sa panayam kay Yasmien, naalala niya ang traumatic na insidente noong 2009 nang idinemanda niya si Baron Geisler dahil sa kahalintulad na kaso. Bagamat nag-public apology si Baron, inamin ni Yasmien na patuloy pa rin ang kanyang trauma sa kabila ng pagkakaayos nila sa labas ng korte. Sa interview ng veteran showbiz columnist-writer na si Gorgy Rula kay Yasmien sa programa niya sa DZRH, binigyang diin ni Yasmien ang bigat ng ganitong karanasan, lalo na ang epekto sa mental at emotional na estado ng isang biktima. Sinabi niyang nakakaramdam pa rin siya ng panginginig tuwing naaalala ang insidente. Bilang suporta kay Rita at sa iba pang biktima ng sexual harassment, nagbigay siya ng mahalagang payo. Aniya, mahalaga ang pag-speak up at ang pagtutol sa mga hindi tamang biro o asal mula sa mga kasama sa trabaho, kahit pa senior o mas nakatatanda. Idinagdag niya na dapat ipaalam agad sa management ang anumang hindi kanais-nais na pangyayari upang makakuha ng suporta at proteksyon. Muling ipinakita ni Yasmien ang kanyang lakas bilang advocate para sa mga biktima ng sexual harassment at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng boses laban sa anumang uri ng pang-aabuso sa industriya.